Ito mga mix mga par, meron na naman tayong re-rescuean ngayon. Baka dumaan yung video sa inyo to, lalo na yung may mga sasakyan mga mix mga par, no? Sa inyo lang yung mga sira ng sasakyan ninyo sa Telegram, WhatsApp, Viber, or Messenger mga mix mga par. Kaya andito na tayo sa dam site ngayon. At andyan, nakikita na natin yung puwit ng Sinotruk. At titignan natin kung ano yung sira. Pregs ng Sinotruk. Tingnan natin kung ano nangyari sa re-rescue natin. Dam site ng ano to, brother? Dam site ng
Dam site ng Asian.
Asian dam site. Asian. Asian. Oh. Tingnan natin yung ilang cylinder lang to?
4.
4 cylinder lang? Grabe, oy.
Yeah, ang trailer nila 6.
Ha?
Asa tong kuan jaw? Abaw. Wa ah.
Ito yung nangyari sa rescue natin sa Sino, mga mix mga par, oh. Ayun, oh. Ah, ito. Singaw siya, naputol yung mga bolt. Brother mo, murag bago man niya putol.
Ha?
Bagong putol man.
Karon lagi, karon pwede na.
Ito, pag singaw, hindi na siya nakaakyat. Tumalsik na to. Ito lang gagawin natin. Wala pa namang kabahayan dito, no?
Nay, usa na eh.
Pero naay kuryente diha, wala.
Murag wala. Ah, murag naa dong no? Naa na aron.
Ah, pero malayo na. Handa tayo, handang lumaban. May dala tayong generator, extension, and MIG weld kasi tatargetin natin yung naputol na bracket ng injector. Sobrang lakas ng compression niya. Kaya wala naman kaming nakitang dahilan kung bakit naputol tong dalawa nito. Ang prospect namin ay parang hinigpitan nila eh. Tapos balik, sobrang higpit, ayun, naputol. Sinotruk to, Sinotruk. Fully electronic siya mga migs mga par. Ayan mga migs mga par, ginamitan na namin ng lahat ng klaseng diskarte para makuha namin yung naputol na dalawang tornilyo.
Kung paano ang diskarteng ginawa namin ay ginamitan namin ng mga barena o yung anong tawag yung pag nabarenahan na ay papaikutin patras. Bahala na kung anong gamit na yun. Ayan, di na namin pinakita kung paano yung natanggal. Basta natanggal namin, ayan, nakita nyo naman mga mix, mga par, oh. Gumamit kami ng hose niyan kasi putol yung return hose niya. Ngayon, naibalik namin yung original niya kasi nabunot na namin yung nabaling tornilyo. Ganyan lang yung diskarteng ginawa namin dito sa Sinotruk. Sinotruk kasi. Four cylinder lang to, dump truck. Ang laki. Ganyan lang yung mga piyesang ginamit lang namin ay hindi naman condemn yan, kundi talagang diskarteng parang original talaga siya. Hindi na kami nagpabili ng mga hose na diretso yung apat na return niya. Meron kaming dala-dala mga pyesa, tornilyo, mga washer. Ayan, lahat ng tinuturo ko kaya okay na siya. Pwede na natin na pa-startin kung tatalsik pa ba siya o hindi na. Start! Wala na. Start ko ha. Ah. Okay na? Wala nang tagas? Okay na, okay na. Okay na, okay na. Tara! Hey, hey, salamat at natapos din ng kontrata ni Preg sa Sinotruk. Kaya karwasin natin sandali ito kasi galing sa dam side. Malamang mangangamoy dam side to. Kaya ito, pauwi na tayo at babay na.